Today guys, pag-uusapan natin ang pagkakaiba-iba ng apartment versus apartment hotel versus hostel versus uh, hotel, no? Apat kasi itong rental property na sa atin ay ino-offer nung nagpunta tayo dito sa Dubai kasi nagbabakasyon tayo dito ng ten days. Ayan. Wow! Pakita ko lang sa inyo ng kaunti. Ayan. Yan po yung itsura nung nirent natin. May mga kwarto, may kwarto dun sa may kabila. Mamaya papakita ko sa inyo at papasilip ko sa inyo kung ano meron doon. So pag-usapan muna natin ano nga ba yung hostel. Doon muna tayo sa hostel, no? Ang hostel po ay isang klase ng rental property na kung saan eh, meron po dong uh, mga bunk beds or mga parang dormitory type, no? Typically, mas mura yon at mas less yung services. Basta parang tulugan lang siya, um, para may makashare ka sa room. Oh, hindi ko lang alam paano yung proseso kasi hindi pa natin na-try. Dito, nag-range po yun, nakita ko sa online, one thousand five hundred per day. Yun nga lang, sa akin, mas, kung siguro maganda talaga yon pagka ikaw ay solo traveler lang, tas uh, matas, kung hindi ka, hindi ka mamaarte na may mga ka-roommate ka, siguro hostel yung pinaka-okay sa inyo. Multiple, uh, parang dormitory type, no? Tapos, uh, mas less yung services na pinoprovide. So, mura talaga siya. So, hindi namin kinuha yon. Uh, in-offer naman sa amin yung apartment hotel. Ito na nga yon. Pero ihuli na natin to. Unahin muna natin yung apartment, no? Apartment, hindi na natin kailangan explain. Lagi natin dinidiscuss dito yan, di ba? Mga property yan na pang long term, no? So, kung isa kang turista at pumunta ka sa isang lugar, gusto mo long term, aabot ka dyan ng three months, six months, one year, apartment for rent yung iyong i-rent. Mas better yan. Sa Pilipinas, uso naman sa atin, di ba, yung mga ano, uh, tawag dyan, condo na pinarent sa mga uh, foreigner, yan, uso yan. Para din, para na ding apartment yan. Kaso tinatawag yan na paminsan na ano, na condo, iba flat, minsan tawag dyan condotel. So, ayun nga, mas longer term, mas longer days yung iyong pag-i-stayan sa isang lugar, the better kung apartment or mga bahay talaga yung i-rent mo. So, dito naman sa susunod natin topic, ito namang apartment hotel, no? Imagine niyo yung apartment hotel ay gitna po ng apartment tsaka hotel. Kaya nga apartel eh, apartment hotel, no? So, ano naman yung pagkakaiba niya doon sa apartment? So, pagkakaiba niya, most, yung pinaka-general na difference niya is, dito po sa apartment hotel is may services provided. Paano po yon? May tagalinis dito. May mga laundry din minsan. So, dito sa apartment hotel, ayan, kung gusto mo magpalinis, no? Click mo lang to. Parang hotel lang din. Pangkaraniwan na pangkaraniwan talaga na parang hotel lang din. Tapos, ah, kadalasan daw, mas mura daw yung apartel, no, yung ganito, versus sa hotel. Kasi sa hotel, di ba, may mga luxury hotel, ganyan. So, the more the star, the more na mas mataas yung star ng isang hotel, mas mahal. At nag-check din kami dito sa online, mas mura nga ng kaunti itong apartel, itong mga ganito, versus sa mga hotel na luxury or sa mga hotel na pinoprovide. Pero yun nga lang, siguro depende pa rin sa size. Kasi may mga hotel tayo nakita, medyo social ng kaunti, pero nasa around two thousand five hundred lang or two thousand five, two thousand eight hundred, three thousand. Ito kasi three thousand three hundred to. Pero kagandahan dito at pinaka main difference din versus sa hotel dito, no? Sa hotel naman, pagkukumpara mo to, Ito po ay may mga provided <laughs> na mga fixtures, no, at mga furnitures or mga uh, tawag yan, equipments, no, tulad ng ref, yan, merong uh, lutuan, may oven, pwede kang parang nasa bahay ka lang, no. So kung mas feel mo yung isang property na parang sa bahay ka lang, tapos short term ka lang, siguro ten days, fifteen days, twenty days, thirty days, apartel yung pinaka the best para sa'yo, no. Na wala naman sa mga Uh, hotel, no, na mga mapagrerentan mo. Kasi nag-check na tayo ng mga hotel. Most of the hotel, ninety-nine percent yata dito sa Dubai, no, kahit sa ibang bansa na-check na natin, wala mga provided na, na mga ano, na mga tawag yan, na mga amenities. May wala mga, hindi ka makakapag-bake, hindi ka makakapag, alam mo, hindi ka makakagalaw maigi. As in hotel lang, isang kwarto lang, no, tapos may isang uh, kusina na maliit, ganyan. So, yun nga, kung gusto mo ng short term, na medyo mapamahal ka talaga ng konti, pero short term ka lang din naman, doon ka na sa hotel, huwag ka nang mag-apartel. Pero kung medyo maarte ka, medyo matagal ka ng konti, tapos gusto mo makakagalaw ka, mapagluto ka, mahilig ka kumain, siguro apartel yung pinaka the best para sa'yo na i-rent. Ngayon, bakit namin pinili ito? Seven days mahigit lang naman kami dito, yung apartment hotel. Ang kagandahan kasi ng apartment hotel, guys, no? Ito yung pinaka-advantage niya. Most of the apartment hotels, no, na hindi mo makikita sa hotel, eh nagpo-provide sila ng kitchen, no? Full kitchen po 'yan. Pwede kang magluto, uh, pwede kang uh, tawag diyan, magpakulo, pwede ka diyan kumain. Eh, may kitchen ng may kitchen na doon, may kitchen pa ditong kainan, no? Tapos typically para siyang kalahating hotel, kalahating apartment, pero may services ng hotel, no? Ibig sabihin, pwede ako magpalinis mamaya. Ayan, pakita ko sa inyo. <clears throat> Para uh, makita nyo na parang hotel lang din to. Tapos, mas convenient. Ayan, no? Kompleto lahat sila. Pwede kang magluto. May kainan, oh, may initan ng tubig. Unlike sa hotel, kadalasan guys, ang meron lang sa hotel, kadalasan na, hindi lahat ha. Kadalasan, itong kettle lang, tsaka microwave oven. Ito pala. <laughs> Microwave. Yan lang yung kadalasan sa hotel na amenities, no? So, kung medyo social ka, at short terms lang, kahit hindi social, no? Kahit typical ka lang na tao, short term lang gusto mo, hotel na yung the best, no, para sa'yo. Tapos, ayan, parang hotel din. May mga lock sila. Tapos, pwedeng do not disturb, pwedeng makeup, malinis ka ng kwarto, o may C R din, di ba? So, uh, mas better talaga kung ikaw ay mag-rent ng, ano, ng apartment hotel kung gusto mo naman ng convenience tulad dito sa amin. Tapos sa price, guys, sabi nila mas mahal daw yung hotel. Totoo yon. Pag mga five star na, six, ah, six star tuloy. Pag five star na yan, four star, medyo mahal. Pero dito sa Dubai, chinecheck ko, Uh, pati sa ibang lugar tulad sa Japan, no? Depende pa rin sa size, no? Hindi naman porket eh, apartment hotel, mura na, no? Medyo may kamahalan siya. Tulad dito po, guys, three thousand three hundred yata to.
Yung presyo nito per day, no? Pero may mga hotel na mura, two eight, two, three thousand pesos, two thousand eight hundred. May mga nakita ko, may two five pa nga ako nakita. Yun nga lang, siyempre, depende nga sa size. Baka nga yung mas maliit nga yun, yung kaya mas mura siya. At ito, mas malaki ng kaunti. Ngayon, guys, masishare ko lang dito, no, sa Dubai. Nakakapunta na kasi tayo before sa Japan tsaka sa Canada. Isa lang napansin ko talaga, no, dito sa, ano, sa bansa na to, sa mga prop-, rental properties. Alam nyo ano yon? Napaka-spacious and napaka-generous nila sa lugar kasi malaki siguro tong ano, no, desierto before to. So, ang luwag nila, unlike sa ano, Japan, napunta tayo before dyan, ano, ang liliit ng mga rental property ito, sobrang mamahal. Siguro nga dahil nga sa, baka sa ayun nga yung ekonomiya nila. Pero yung nga lang dito kasi guys, ah, mura yung property, no, three thousand lang to mahigit. Tapos ang spacious ito, pwedeng matulog dito yung dalawang pamilya. <laughs> Sa sala pa lang nila eh, no? Tapos sa kusina, kaya magkasya dito ng kumain siguro. Nakatayo kayo dito, tapos may mga upuan pa, kayang sampung tao dito. Tapos doon pa yung iba, typical na Pilipino, di ba? Pag kumakain tayo, sama-sama talaga. Tapos, <clears throat> ah, ito may hallway pa dito, may kang maglagay ng mga gamit kung po pwede, no? Pero siyempre, limitado lang yung taong pwede dito, no? Hindi pwedeng lahat, no? Tapos guys, ah, libot ko na rin kayo. Ito, meron silang C R, no? Tawag diyan ng ano, tawag diyan ng mga, ah, property owner sa ganitong klaseng, um, ah, C R, no, sa ibang bansa. Tatawag kasi natin sa Pilipinas, 'di ba, C R lang, no? Tawag nila dito is half bath. Pag sinabing half bath, eh parang ano, parang taihan lang, parang ganun yung dating eh. Parang ganun yung pagkakaintindi ko sa ano, sa terminology yung ginagamit nila diyan. Tapos full bath naman, pag sinabing full bath, eh may liguan na. Pero guys, pag nasa ibang bansa kayo, no, iwasan yung maligo sa ganito kasi as, as much as possible may mga drainage yan. Hindi yan talaga ginawa para liguan talaga ng tao. No, huwag kang gagamit ng bidet, no? <laughs> Para dun sa iyong, um, tawag yan, sa pag-C R. Tapos ano ito, makita mo, may bidet din. Sobrang lakas. Grabe, sobrang lakas. Ayan. Tapos ito, ah, may C R sila. Guys, ito pala guys, na subukan ko lang tumira before sa landlord ko. May ganito silang ano, C R. Advice ko lang guys, wag na wag kayong mag-ano dito. Yung as much possible, linisin nyo maigi kasi medyo mahirap linisin to. Kapag ikaw, kapag ikaw ay may-ari na nito dahil nagmamarka talaga yan ng mga marks, tas paminsan mahirap talagang tanggalin, kakailanganin mo ng mga special na chemical, no? Tapos ito, C R nila. Ayan, parang hotel lang din. Oh. Hello, thank you for calling Jollibee. Ayan. <laughs> Tapos, ah, guys, wala na palang edit-edit to, ah, kasi wala tayong editor dito sa hirap. Laptop ko napakabagal, no? Ayan. Napaka-spacious ng lugar. Ito lang napansin ko talaga, promise, sa ano, sa mga dito sa Dubai. Ayun, no? Ang taas ng ceiling niya. Tapos ano, ah, kompleto.
Lahat ng klase ng ano, ayan oh. Oh, ang luwag ng lugar nila. Tapos, uh, ito, ito pala yung ano nila, parang bintana. Nasa seventh floor kasi tayo ngayon. Tapos, ito naman yung working station ko. Diyan, diyan ako nag-work. At ito yung labas nila. Ito yung kwarto. Ayan. Diba? Ay, medyo malaki. Pasensya na guys, medyo magulo. Last two days lang kasi kami dumating dito. At ito yung aking misis, no, gagalit sa akin dahil sinira ko raw yung plancha, tapos nawawala yung salamin. Pero, wow! Ang galing! Ako pa talaga. Pero nakita niya, nung nakita niya, naging mabait sa akin. Di ba? Ang galing. Nung naayos yung plancha, mabait na naman. O, bati na tayo. Bati na tayo. O, di ba? Hindi makasalita. Ganyan talaga ang buhay may asawa. So kayo, hanggat maaari, kung di ka pa ready mag-asawa, tip ko lang, wag mo na <laughs> mag-asawa. Pero kung kaya mo nang tumiis, no, nang may asawa, edi go, mag-asawa ka na. At ito ang ating payong pang-asawa, hindi to pang real estate vlog. <laughs> Kidding aside, ayan, tuloy lang natin yung vlog natin. Ayun guys, uh, yun lang yung apat na mostly pagkakaiba nila. Hostel, parang dormitory type. Apartment is yung parang typical na apartment na pinarent sa, ba, sa Pilipinas. Bagay siya for long term. Um, apartment hotel naman, parang pinagsamang hotel tsaka apartment, pero with services of hotel and at the same time, maganda siya for um, medium na tagal mo dito sa isang lugar. So kung gusto mo ng super short term, the best talaga yung hotel. So hindi mo na kakailanganin ng mga kung ano-ano pang mga ano, mga ano ba tawag yan? Kung ano-ano pa, basta hotel lang mabilisan, pinakamabilis na mabook talaga sa lahat. Kung ako yung papipiliin, bubook ko pa rin lagi apartment hotel kasi may amenities doon na wala doon sa hotel at mas mura siya compare naman kahit papano, no, sa ibang mga hotel rates, no, na nag-existing. Yun lang guys, if you learned something today, baka pwede naman kayo mag-like dito sa video natin and stay tuned lang kayo, may mga vlog pa tayong parating in the coming weeks. Yun lang, salamat!